Wow, ang sarap. Oh, ready to eat na. Sarap na to guys. Tikman natin. Oh, sobrang sarap. Pwede na itong hainin. Maraming salamat sa inyong panunood. Don't forget to like and share and subscribe my channel, Inday Boraday Vlog. Thank you for watching. God bless. Ito na guys, pakuluan muna natin ang ating ulo ng kambing. Lagay natin dito padahan-dahan paka ma ay ano tayo sa mainit na tubig. Pakuluan natin mga fifteen minutes. Pwede na nating hainin. fifteen minutes lang, tapos ibuhos natin ang ano, sabaw. Lagyan natin ng tanglad at saka paminta at konting asin. Ito na guys, kumulo na siya. Ibuhos natin ang sabaw para mawala ang ano, yung mawala ang amoy ng kambing ba. Ibuhos muna natin ang sabaw. Ito na guys, i-drain ko na ang sabaw niya. Tapos magpakulo muna tayo ng tubig. Ito na guys, ilagay natin ulit. Pinakuluan ko na to. Ito na guys, kumulo na siya. Ilagay natin ang ating tanglad. At uh, itong luya at saka sibuyas. Sabay-sabay na. At lagyan ng asin.
Ating takpan. Ay, nakalimutan natin ang ating uh, black pepper. Ilagay na natin ang ating sinigang sa sampalok. At ilagay na natin ang ating sili. Takpan ulit. Ilagay na natin ang ating Chinese pitsay. Ah, isang kardero. Ang bango. Hmm. Mukhang masarap na ito. Takpan ulit. Mga two minutes, pwede nang hainin. Ah, wow, ang sarap. Oh, ready to eat na. Sarap na to guys. Tikman natin.
Wow.
Oh, sobrang sarap. Pwede na itong hainin. Maraming salamat sa inyong panunood. Don't forget to like and share and subscribe my channel, Inday Boraday Vlog. Thank you for watching. God bless.